Patalikod niya kaming sinasaksak. Ba, hindi nga ako kinakausap. <laughs> Ano ba talaga ang intensyon? They've been going around and telling stories about, di ba pwedeng sa malikot na isip, pwede mong isipin, hindi <laughs> totoo na I am being defensive. Alam mo, nung umpisa, ayaw kong isipin na may ganong anggulo eh. Bakit kailangan mo gibain yung institusyon just because may ganong pupuntahan ko na siya sa kwarto niya?
Confident kayo na wala silang makakalkal na anything irregular?
Sabi po kahapon ni kahapon ba? Parang 'di ba hindi pa kayo nag-uusap-usap? Eh pwede na or pwede naman daw po nag-text ka kay Senator Cayetano para kayo internally ang nag-usap.
Tsaka parang ayaw akong kausapin talaga. Yes. And syempre, I also have to respect the new chairperson of the committee. So, parang on my end, kailangan kong antayin siya kung kailan niya ako gustong kausapin, di ba? Kumbaga, pagbibigay galang ko na lang na siya na yung bagong chairperson ng committee. Parang sino naman ako para mag-insist sa kanya na kausapin mo ko kung ayaw niya akong kausapin.
Hi, ma'am. Victoria po. Ma'am, tomorrow yung hearing on the building.
Yes.
Dadalo po ba kayo? And do you think kailangan pa po na ng ganitong discussion on it?
Well, actually, we will be monitoring the hearing kasi I just found <laughs> out na natanggal na pala ako dun sa committee. So, I am no longer a member of the Committee on Accounts. So, akala ko kasi nasunod yung tradisyon, like kasi dun sa Committee on Tourism, I was retained, tapos ako yung ginawang vice chairperson. But apparently, dito dun sa Committee on Accounts, hindi na ako ginawang vice chairperson, hindi pa ako ginawang member ng committee. So parang, but at the end of the day, meron din namang tradisyon dito sa Senado na kahit hindi ka member ng committee, pwede ka pa rin naman mag-attend, hindi ka nga lang pwedeng mag-vote at hindi ka rin pwedeng, ano ba yun, maging part ng quorum.
Anong explanation sa inyo, ma'am? Ba't hindi na kayo, ba't tinanggal kayo from?
Hindi ko nga alam eh, kasi di ba, hindi nga ako kinakausap. <laughs>
Do you think it has something to do dun sa Taguig Makati issue pa?
Alam mo, nung umpisa, ayaw kong isipin na may ganong anggulo eh. Pero habang tumatagal, parang bumabalik pa rin tayo dun sa Taguig-Makati issue. Lalong-lalo na, di ba, na parang alam naman na iniisip natin na tumakbong local.
So ma'am, in case na pagbigyan kayo na makausap sila at ma-address nyo, masagot directly lahat ng concern, do you think mapapacify sila at makukonvince na walang issue dito sa tinatayong Senate building?
Ako kasi, di ba, going back to the Makati Taguig, going back to 2016, 24 hearings, di ba? Ano ba talaga ang intensyon? Ang intensyon ba ay tapusin ang building, malaman ang katotohanan ang building, or is it all about politics like 2016? Di ba? Kasi kung makikita nyo, same template, same component. Parang hindi pa nga siya informally, or hindi pa nga niya pinapatawag yung mga staff, whether DPWH. Di ba usually, ano ba yan? Ang sistema, pag na-appoint ka sa isang bagong pwesto, you call your staff, di ba? You call your people and you introduce yourself na parang, oh, ako na yung mamumuno nitong pagpapatayo ng Senate building. Please introduce yourself. Never pa nila ginawa yon. Wala pang ganon. It's more than a month. Hindi niya pa kilala kung sino yung mga tao na nagtatapos ng building, whether it's DPWH or part of the SCT or yung consultants na hinire. So, wala pa siyang ginagawang ganon. So, kung ganon yung action niya, di ba pwedeng sa malikot na isip, pwede mong isipin, ano pa talagang intention niya? Di ba? Kasi bakit kailangan magpatawag ng hearing kaagad? Eh, I saw a copy of the letter eh. Yung letter niya sa DPWH, parang June 18. So ilang araw, di ba ano yung statement niya na parang hindi siya pinapansin? Eh, technically, if there was a proper turnover, yung mga hinahanap niyang dokumento, nandun lang yun sa Senate building. And as chairperson of the Committee on Accounts, he already has access to those documents na hinihingi niya. But, yun na nga eh, hindi niya ako tinanong. So, nag-aantay din ako kasi may mga ibang data nasa cloud. So, on my end, kailangan ko din malaman kanino, sino ba yung bibigyan namin ng access to the cloud or yung mga ganong dokumento. Eh, so far, parang wala pang ganong transition and turnover. Kasi nga, babalik na naman tayo dun sa hindi pa niya ako kinakausap.
Ma'am, so you think hindi kailangan yung hearing?
Sa akin, may pwede namang ano eh, di ba sana bago siya nag-conduct ng hearing, pinakilala niya muna yung sarili niya, tinanong niya yung mga tao, o ikaw, director from DPWH, anong function mo dun sa building? Ikaw, ano yung trabaho mo? Hindi niya pa ginagawa yun. So, going back to My experience nung 20, kailan ba nag-umpisa yun? Mga 2015? Na ginamit niya yung hearing sa Senado dahil dyan sa Makati Taguig issue.
So, pwedeng mangyari ulit, ha?
Eh, di ba yung parang same senator, there's a building, and there's a hearing. Di ba? So, kumbaga may tatlong component na eh.
Are you not bothered, ma'am? Hindi ka doon sa possibility na yon?
Ano lang, nakakaano lang is bakit kailangan mo gibain yung institusyon just because may ganong Makati Taguig issue.
Si former SP Zubiri, wala bang plano na mag-intervene para at least the mere fact na under his leadership naman po kayo na muno as Committee on Accounts, wala ba siyang effort na at least kausapin na nga talaga kayo ni Senator Alan Cayetano kaya ni SP Chiz?
Para I don't know din kung makikinig sa kanya. <laughs> Di ba? Tinanggal nga nila eh.
So bukas, ma'am, <laughs> di ba ma'am sabi niyo, parang opportunity niyo to answer directly and publicly yung mga issues. So bukas, kahit hindi na kayo member, pupunta kayo, magmamonitor lang?
Sige, mag-monitor muna tayo. Tignan natin kung ano ba yung nagiging direksyon. Kung kinakailangan ba talaga akong bumaba doon or tignan natin kasi baka nga yung hearing tomorrow would be an opportunity para makapag-usap kami.
Sa DPWH.
Sayang kasi ang alam ko dapat pinatawag niya yung staff ko eh this afternoon for a meeting. Eh, sana <laughs> pupuntahan ko na siya sa kwarto niya dahil pareho naman kami nandito sa Senate building para makapag-usap. Or sayang, kahapon nagkasalisi din kami. Di sana makausap ko na silang dalawa dahil magkasama pala silang dalawa dun sa hallway kahapon.
So ma'am, wala kayong line of communication ni Senator Alan? Pag ba't tinitext nyo, sumasagot or?
Tinitext? Hindi ko nga alam kung may number ako niya eh. <laughs> Hindi nga eh, kasi nga, di ba, parang syempre, kumbaga, as the new chairperson, yung, ano yan, ayoko naman na pangunahan siya, di ba, na, kasi di ba, parang alam naman na I have to wait kung kailan niya ako gustong kausapin. Or gusto niya ba talaga ako kausapin kasi baka ayaw naman talaga niya ako kausapin.
Pero ma'am, confident kayo na wala silang makakalkal na anything irregular doon sa construction ng new Senate building?
Basta the documents are there, the transcripts are there, di ba? Malalaman nila na pag may mali, yung contractor talagang, katulad ng nabanggit ni Sen Ping, di ba? Merong isang billing doon na pinahold ko kasi nga kina-question ko kung ano yung sinisingil for the building. For the building. So talagang, kumbaga, iningatan natin yung pagpapatayo ng building kasi nga, yun din yung bilin sa akin ni <laughs> Senator Ping bago siya umalis at nung tinurn over niya sa akin na kailangan itong building na to magawa ng tama, iconic, it's a legacy building. And the only way we can do that eh kung walang mga ganong irregularities.
Ma'am, kahapon inassure ni former Senate President Migz Zubiri na walang irregularity yung project. Also si SP Chiz Escudero mentioned that na wala naman silang binabanggit na allegation ng irregularity. Kaya nagtataka din daw siya bakit may mga ganong reaction. Yung ibang binanggit niya, yung mga ibang tao. Do you think this, although sinabi nila na walang irregularity, is this a case of the Senate washing its dirty linen in public kung itutuloy yung hearing tomorrow nang hindi pa nag-uusap in private yung mga senators regarding this matter?
Eh, kasi nga, ano eh, di ba, parang ngayon, naisip ko parang ito bang building nagagamit lang kasi meron kaming political issue. Di ba? Which, nakakalungkot. Nung una, ayoko maniwala eh. Pero habang tumatagal, parang doon tumutumbok na nagagamit lang yung Senate building for our issue, oh, for his issue. <laughs> 'Di ba? At saka hindi, sasagutin ko lang yung sinasabi mo na parang there's no allegations.
Allegation of irregularity, sinasabi.
Parang the way they frame their answer, hindi ganun yung dumadating. And marami rin naman tayong kaibigan na colleagues ko sa Senate. They've been going around and telling stories about me and the building. Kaya hindi <laughs> totoo na I am being defensive. Di ba? Ang masakit, patalikod niya kaming sinasaksak.
Si Senator Alan.
Basta, <laughs> ganun eh.
Sino sa kanilang dalawa, ma'am?
Oh, basta, isipin niya na lang kung sino sa kanilang dalawa. Basta may ano, basta may nag-iikot, kung ano-ano yung sinasabi.
Ma'am, sabi hindi daw kayo Bigay ng update sa ibang senador tungkol dun sa bill?
Hindi yan totoo. At the very beginning, nag-present ako dun sa lounge para ipakita yung design, yung interior. And then after that, nagbigay ako ng instruction sa staff ko na isa-isahin niyo yung mga senador, tapos kung gusto nila magpa one-on-one briefing. Na in fact, si Senator Bong, nag-briefing sila. Sa office ni Senator, ni SP Chiz, nung hindi pa siya SP, nag-briefing na din yung staff ko dun sa staff nila na they can ask anything about the building, whether it's cost, design, timeline. Ang nakakalungkot kasi yung bagong chairperson ng committee, as usual, absent na naman siya. So, hindi siya nag-attend nung briefing ko. <laughs> Di ba? Which hindi ko naman kasalanan. And, di ba, babalik ako, magti 3 years na kaming nakaupo. Di ba? Bakit ngayon? And it's not as if hindi ko pinag-uusapan yung building. Di ba? Sa inyo nga, dalawang beses na akong nag-briefing sa inyo, di ba? What more pa sa kanila na, di ba, dapat noon pa lang, they actively participated already. Di sana hindi na-delay ngayon yung project dahil ang concern ko ngayon, concerned sila sa cost. Talaga ako, mas nagiging concerned pa ako ngayon sa cost kasi each day na nade-delay, hindi naman bumababa presyo ng materyales ng construction, di ba? Yung dollar, magkano na? Yung gasolina, magkano na? So lahat yan, mag-a-add on yan dun sa cost nung construction. Kaya nga, there's a need to do it fast kasi isa yun dun sa way para makatipid dun sa construction.
Specific lang po to the rooms yung para supposedly sa regional senators. Isa po kasi yun sa concerns na parang medyo nasa malayong future pa yon if ever mangyari.
Yeah.
Possible po ba na hindi siya isama dun sa magiging final?
Ay, hindi. Actually, isa yun dun sa naging VO ata. I'm just not sure which number. Kasi nga, originally, kasi this was started during the time of Minority Floor Leader Koko, nung siya pa yung SP, and then si Sen Ping yung accounts. So during that time, di ba sa umpisa nung Duterte administration, parang mukhang matutuloy yung federalism. So yung naging original ano niya is 465, but apparently hindi na nga nasunod yun. So kailangan i-reconfigure yung building para 24 senators na lang yung gagamit nito.
So ma'am, sa current design niya po, it's only for 24 senators.
Yes.
Okay po.
Yes.
Thank you.
Ma'am, ano lang?
Kapag ito nung pinabago, ma'am, may
Quick pal. Ay.
Oh, ay. Ah, yes, syempre every time may ano yon, eh, each time magpaparedesign, may cost yon. So for example, si Sen Robin, nakita niya na walang prayer room. So isa doon sa naging ano is to redesign a portion dun sa isang tower to accommodate a prayer room. So may mga ganong ano kasi, yun na nga, di ba parang sa construction naman talagang pabago-bago yan.
Ma'am, doon lang sa tawag dito. Ang binabanggit kasi ng grupo ni na Senator Cayetano and Chiz Escudero ay actually yung DPWH lang naman daw yung parang tinatarget, tinutumbok, at hindi naman kayo. But is that something na paniwalaan o actually ay kayo ang target?
Ano nga ba yung saying na ano, yung, hindi, you fool me once? Ano yun? You fool me, oh, basta, di ba? Hindi, babalikan ko lang, di ba? Parang, ano yun? You fool me once, shame on me. You fool me twice,
Twice. Shame on me.
shame on me, di ba? So, babalikan ko ulit yung nangyari noong 2015, di ba? Parang nag-umpisa sa, ano lang, ito naman yung tinutumbok, tas hanggang nanganak na kung ano-ano na yung <laughs> pumasok doon sa hearing. So, syempre, on my end, I have to prepare na, kasi napagdaanan ko na to eh, na parang nade-deja vu na nga ako sa mga nangyayari ngayon na dapat paghandaan ko na hindi na dapat maulit yung ganitong sistema na nagagamit yung Senado for personal, ano ba yan? Ano ba yan?
Vendetta? Oh.
Personal ambition or vendetta.
So, yun nga. Sorry, slow. Pero sinabi niyo na it all boils down sa Makati, Taguig City turf war. So, siguro paki-clarify lang, dahil ba merong Binay, like you or your sister running for as mayor sa Taguig o ano?
Well, nakikita natin scenario. At pwede din siya magpatakbo, di ba?
Okay. Thank you, ma'am.
Di ba? Another candidate can enter the picture.
Thank you.
Which they also have done noong 2016.
Thank you.
Nako, pero kung, ay parang hindi na. Hindi ko na siya maaabutan. Sayang. Tignan natin kung babalik pa ako.
Ma'am, clarify lang po yung sinabi niyong isang senador sowing intrigues against you and yung Senate building. Sorry, Mama. Is it Senator Alan Cayetano? Kasi
Basta, ano na lang, mag-ano na lang kayo.
is
Check, makimarites kayo kung sino.
it SP Chiz?
<laughs> Basta, makimarites na lang kayo.
Pero may isang senador, ma'am, na nag-sow ng intrigue against you and the Senate building, new Senate building. That's correct.
Yeah, me and my colleagues. Oh, hindi lang ako.
Yung sa grupo niyo.
<laughs> Sa grupo namin.
Parang ini-insinuate, ma'am, na
Nagkakapera o
Parang may ganong irregularities or whatever. Parang gano'n lang naman yung kwento sa akin.
May issue of corruption, ma'am, na sinasabi?
Hindi naman ata doon sa ano.
And ma'am, naniniwala kayo na magagawa yun ng senador, na siraan kayo or magpeddle ng lies? Based sa pagkakilala niyo po sa kanya.
Capable. <laughs>
Ma'am, hindi ba dapat name names dahil lahat pagsususpetsahan namin? Sabi ganun.
Ganon? Eh, mag-imarites yun na lang. Do your homework, <laughs> Nax.
May kakayahan.
May letter.
Kaso lang, di ba, lungkot lang kasi paalis na nga tayo with barely a year na okay na sana yung samahan, tapos parang may mga ganitong gulo-gulo. Na parang ano, natatrauma ako dito.
Ma'am, babalik lang ako sa sinasabi ni Senator Chiz. Concern lang kasi siya dun sa malaking gagastusin. Pera din lang, ano, ang iniingatan lang daw po niya ay yung pera ng bayan. Parang ganun yung kanyang sinabi kahapon.
Oo. Di ba parang ano yung sinabi niya, hindi daw makayanan ng konsensya niya.
Ayun, yan yung ganung ano.
Para sa akin din, hindi ko rin makayanan ng konsensya ko na nagbabayad tayo ng 100 million pesos dyan sa open space parking. Di ba? Nagbabayad tayo ng almost 400 million itong office space plus the parking, na ilang taon na. And kung hindi natin tatapusin, tuloy-tuloy yung ganong gastos, di ba? Gagastos tayo ng 400 million sa isang bagay na hindi naman magiging pagmamayari ng Senado. Na at the end of the day, itong building na to, ano ba to? Mag 50 years na ba to? Or more or less, di ba? Kasabayan ata to ng Sofitel eh. So matandang building na rin to. I think this building is due for a major <laughs> rehab. So bakit naman gagastos ng Senate sa isang property na hindi pagmamayari? And way back, nung pinag-uusapan at inapprove namin tong building na to, na naging bahagi si SP Chiz dun sa paglipat, yun talaga yung number one na naging consideration na kumbaga patuloy yung, ano eh, yung bleeding dun sa rental payments ng Senado. And we want to stop that building na kung babalikan nga natin, kung noon pa siguro nagpatayo ng building, mas malaki yung natipid nung Senate kasi mahihinto na yung itong rental expense ng Senado.
Yun din sabi ko, ay, Ma'am Lasa, yung sinabi din kahapon ni Senator Chiz na ano yung sinasabi nilang madedelay, eh tuloy naman yung trabaho doon. Wala naman, may pinasuspend lang siya, yung hindi pa naman ongoing. So there's nothing daw na parang madedelay. Ano daw po ba yung sinasabing delay?
Well, at the moment, may delay na and ang pagkarinig ko, yung contractor, humihingi na siya ng suspension, which Would result to a charge dun sa Senate.
Thank you.
Kasi yung cost ng, yung meron kasing kailangan i-resolve dun sa building na hindi matutuloy, hindi makaka-full blast dun sa construction kasi may mga issues na kailangan i-resolve nung bagong chairperson. But hindi nga niya inaalam kung ano yon or so talagang madedelay. Delay na siya kahit sabihin niya na tuloy-tuloy yung trabaho nung dun sa building. May mga trabaho na hindi nila kayang ituloy kasi may mga bagay na kailangan desisyonan para matuloy tuloy yung paggawa.
Ma'am, sabi ni former SP Zubiri, magge-generate ng income pa itong bagong Senate building. Meron na ba kayong computation magkano yearly at mababawi din ba agad magkano yung ginastos doon sa construction?
I think yung bawi, makukuha siya, hindi lang naman dun sa rental eh. Yung the mere fact na hindi na magbabayad yung Senate ng rent. Tapos yun nga, yung isang buong floor ng 7th floor, ang magre-rent doon yung Commission on Appointments. Tapos yung land bank, magtatayo na talaga sila ng branch, hindi lang yung katulad dito sa GSIS. So, I think yan meron ding rental for the Senate. And then, tapos during my time, may mga ano na nga eh, may proposal na nag-submit na si Starbucks, sino pa ba mga coffee shop? <laughs> So may mga ganong proposals na natatanggap yung Senado for them to rent a space.